Bilang indibidwal ay tumutukoy sa pagiging hiwalay niya sa ibang tao. Dahil sa kamalayan at kalayaan, nasa kanyang kamay ang pagbuo niya ng kanyang pagkasino. Ang kanyang pagka-indibidwal ay isang proyek, proyek,
Proyektong, ay, mali. <laughs> Proyekto yan.
proyektong kanyang bubuuin habang buhay bilang nilalang na hindi tapos.
Proyektong. Sorry. Okay? So, kung sinabayan niyo siya sa pagbabasa, ano sa tingin niyo ang ibig sabihin nito? For one, sinabi ko na kanina. So, yung pagiging sino natin, hindi pa tapos. Okay? So, anyone? So, ngayon. So, tayo bilang individual, okay, ito yung unang yugto. Ito yung pagiging hiwalay natin sa ibang tao, so ibang sa kapwa natin. So, tayo, may kanya-kanya tayong space sa mundong ito. Pagkapanganak pa lang natin, may sarili na tayong space na ino-occupy. Okay? Habang lumalaki kayo, kung natatandaan nyo, or example na lang, yung mga, kung may mga kapatid kayong maliit, di ba sila, mas aggressive sila sa pag-claim ng kanilang space, di ba? Kakagatin kayo ng kapatid nyo kapag kukunin niyo yung laruan niya, or gano'n, anything, di ba? Tama ba ako? So, madamot sila, everything, kasi space nila yon. So, ganun din tayo. So, tayo, hiwalay tayo sa ibang tao, meron, nagke-claim na tayo ng ating sariling space. At habang dumadaan tayo sa stage na yon, ay kasabay nun kasi ang dahilan nun ay meron na kasi tayong awareness, kamalayan, at pinapakita na natin yung kalayaan natin bilang isang individual. So, habang, gin-, habang nangyayari yun sa buhay natin, unti-unti natin nakikilala kung sino tayo. Okay? First, nalalaman natin kung, uh, sino tayo sa pamilya. Okay? Diba? Yung mga kapatid niyo maliit, talagang pa-baby, pabebe, di ba? Sobrang pabebe. So, yun yung nakilala niya sa kanyang sarili. Okay? Okay, so yun na nga. So, ang ating pag-individual daw ay isang project. So, ibig sabihin, pag sinabing may project kayo, yung ba ay tapos na? Depende sa deadline, di ba? Pero kung sasabihin natin project, yun yung isang bagay na gagawin. Halimbawa, nag-claim tayo, oh, magiging project ko, nalilinisin ko yung, uh, na i- i-rearrange ko yung kwarto ko sa bahay. Project yon. So, pag sobrang sipag nyo, matatapos yun, matatapos nyo yun ng isang araw lang, di ba? Pero pag matinding rearrangement, minsan tumatagal siya ng mata- ng ilang araw, et cetera. Okay? So, ganun din sa buhay natin. Yung pagiging individual, individual natin ay isang Proyekto na binubuo natin habang buhay. So, um, do minsan ay may nagsasabi sa inyo na dapat ganito ka na, dapat ganyan ka na. Pero ang realidad ay may kanya-kanya tayong level ng, ng pagka, yung pag-progress natin o pagiging mature. Tama ba? Pagiging mature natin sa buhay, di ba? Mapapansin nyo lang dito kasi sa inyong mga klase, mas matagal ang panahon na kasama niyo mga klase niyo kaysa sa pamilya niyo habang kayo ay nag-aaral. Tama? Kasi nandito kayo, maliban lang lagi kayo absent. Pero mas malaki ang nagugulgul ninyong time, kahit kami, mga teachers, nandito tayo, nandito tayo pare-pareho, malayo tayo sa mga pamilya natin. Pero kayo, nakikita nyo na kung sino dito yung mature na mag-isip, sino dito yung kailangan nyo pang mag-adjust kasi parang hindi pa nyo nagigets yung mga bagay-bagay. Tama ba ako, Sir Malin? So, ganun din. Ganun din sa pamilya nyo, syempre, sa mga kapatid ninyo. Hindi nyo expect yung mas younger sa inyong kapatid na mas magaling na siya sa inyo. Okay, na naintindihan niyo ng mga bagay-bagay. Ako, lagi ko sinasabihan yung anak ko. Anong pinaka-keyword dito? Ang pagiging individual natin ay sabay-sabay, unfinished. So, huwag kayong maiinis o maiinip sa inyong kaibigan, kaklase, kapatid, na bakit hindi nagbabago yung kapatid niyo. Kasi pare-pareho lang tayo. We are all unfinished. Okay? Pero okay, mag- dadating tayo, dadating tayo sa panahon niyo. Kaya nga yugto siya. Okay? Next ay, sinong gusto magbasa? Ang tao bilang persona. Nasa kamay, sino magbasa? Yung may eyeglass. Ay, ikaw na.
Ang tao bilang persona, isang proseso ng pagpupunyagi tungo sa pagiging ganap na siya. Ang persona ay tumutukoy sa paglikha ng pagkasino ng tao.
Okay. So, ang, ang persona, okay? So, person, dito, nag-uso pa nga yan, no? Nagugutom na ang person, ganyan. Pero, yun eh, galing sa word na to, ng persona or person. So, pagiging person. So, ang persona daw ay isang proseso, term dun sa proseso na kung saan yung ating pagpupunyagi, ano yung pagpupunyagi? Alam niyo ba ibig sabihin ng pagpupunyagi? Ito yung pag, uh, paggawa natin ng paraan para ma-reach ang goal natin. So, nagpupunyagi tayo. Okay? Tungo sa pagiging ganap na sino tayo. Now, ang persona daw ay tumutukoy sa pagka, paglikha ng pagiging sino natin. So, kung sa pagiging individual ay uh, Unti-unti na nating hinahanap kung sino tayo. Dito naman, nililikha na natin kung sino tayo sa mundong ito. Ako ba ay magiging si, uh, mga pangalan niyo? Anyways, ako ay mag ako halimbawa, ako ay magi, ako ay si A J na balang araw ay magiging sikat na artista. Ah, mga ganun, example lang 'yon. Okay? So, kung ano yung gusto nyo maging, yun yung inyong bubuuin. Gusto nyo maging, maging presidente ng Pilipinas. Or kung ano man, gusto ko ay isang tao, maging isang tao na nagbibigay ng impluwensya sa mga tao. So, so na ito na yung, yung sinisimulan ninyang, ninyo ng likhain kung sino kayo. So, ang tanong, ano bang gusto nyong maging person ninyo o persona ninyo balang araw? Okay? Sino dito ang magiging uh, Viva Max? Ay, sorry, Viva Max. Sino dito ang magiging senator? President? Sino ang magiging, yan, president ng TODA? Pedyodap, okay. Hindi ako magugulat na someday ang iba sa inyo ay magiging isang kilalang persona na magbibigay ng uh, pride, hindi lang sa family, kundi sa identity. Like for example, naalala niyo yung sumali sa Tawag ng Tanghalan, si yung graduate ng trade. Kilala niyo si ano? Second, second place ba yun? Si ano? Tama ba ako? Kilala niyo yung tinutukoy ko? Yung sumali sa Tawag ng Tanghalan? Si Jessa, oo, si Jessa. Diba? So example yon. Ano pa ba? Teacher. Sino dito ang gusto maging teacher balang araw? Very good. Okay? So, nagigets niyo ako, Tourmaline? Yun yung persona na in the process na ating buhay, hindi siya mangyayari ngayon kasi nga buong buhay natin gagawin yan. And then, the last step sa tatlong sa yugto ng ating pagka ah, sino ay personalidad. So, sinong gusto, pwedeng magbasa o gusto magbasa nitong last part na to? Yes, na.
Ang tao bilang personalidad ay ang pagkamit ng tao ng kanyang kabuuan ang resulta ng pagpupunyagi sa pagbuo ng kanyang pagkasino.
Okay. So, from persona, now, personalidad. So, personalidad or personality. So, ito yung nakamit na ng tao ang kanyang kabuuan. So, meaning, achieve na yung ating ginagawang uh, persona natin. So, naabot na niya. So, ang tawag na doon, Termalin again, ay personalidad. Okay? So, kabuuan ang resulta ng pagpupunyagi sa pagbuo ng kanyang pagkasino. Okay? May kilala ba? Okay, basehan ng personalidad. So, basahin natin sabay-sabay ito. One, two, three.
Mabubuo lamang ang sarili kung itatalaga ang ating pagkasino sa paglilingkod sa kapwa, lalo na sa mga nangangailangan.
Okay. So, again, nabubuo raw ang ating, uh, ating sarili, yung ating pagkasino kapag ginagawa natin ang isang importanteng bagay na to, which is yung pag, paglilingkod sa kapwa, lalo na sa mga nangangailangan. Now, ito ay isang criteria ng pagiging personalidad. So, sino sa tingin nyo? Yes, Manny Pacquiao. So, paano siya pumapasok sa criteria nito? Sikat lang ba siya? Meron ba siyang nagawang pagtulong sa kanyang kapwa? Yes. Kita kaya nga siya, bukod sa pagiging uh, magaling na box- boksingero niya, marami siyang natulungan, spe- most especially dun sa lugar nila. Okay?